Naniniwala ang mga kaanak ng pitong empleyado na minasaker sa panaderya sa Antipolo na planado ang krimen. Hinala pa nila may mga kasabwat ang suspek. Live mula sa Antipolo, nasa frontline ang balitang yan, si Gary De Leon. Gary, ano-ano ba yung mga impormasyong nalaman nitong mga kaanak na mga biktima?
Cheryl, base sa impormasyon na nakuha nga natin sa mga kamag-anak ng biktima ay maaari daw pinainom ng pampatulog, pinukpok sa ulo at sinaksak ang mga biktima.
Masaya pang nagtatawanan at nag-iinuman ang mga empleyado ng panaderya sa video na ito na ipinost ilang oras bago sila imasaker sa Barangay Cupang, Antipolo City. Patay na nang matagpuan ang mga biktima sa loob mismo ng panaderya, magkakaanak sila. Kabilang ang may-ari ni si Joan Villegas, kapatid niyang si Joseph Villegas, pamangkin nilang sina Rodel at Romel Villegas, pati pinsan nilang sina Leo Bersosa, Roel Zabala at ang kinse anyos na si Miko Reyes. Sospek sa krimen ang isa pa nilang katrabaho na si alias Bogart, nakasosyo rin ng may-ari ng panaderya. Sa kuha ng C C T V na eksklusibong nakalap ng News five, nakita pa si alias Bogart na sakay ng motorsiklo paalis sa lugar matapos ang krimen. Kalaunan, sumuko siya. Giit niya, solo niyang minasakir ang mga katrabaho, pero duda riyan ang pamilya ng mga biktima. Magulo rin daw ang kwento ng sospek na ipinagtanggol lang daw niya ang kanyang sarili nang kuyugin umano siya ng mga katrabaho.
Pito, lumaban sa kanya tapos mag-isa lang siya. Kahit sabihin siguro walang kahit anong dala sa kan na pwedeng iganti sa kanya. Posible naman na walang wala siyang galos eh. Tapos sasabihin niya na nang, nanlaban.
Hinala rin nila, nilagyan ng sospek ng pampatulog ang alak na pinainom sa mga biktima. Sa inisyal na impormasyon na nakuha ng pamilya sa autopsy report, may indikasyong pinalo sa ulo ang mga biktima saka pinagsasaksak. Mababaw lang daw ang mga saksak kaya posibleng sa palo sa ulo sila namatay.
Wala na, hindi na sila may tsura kasi balot na sila sa dugo eh. Talagang ano, yung may may yung isang kuya ko parang nabasag yata yung yung kabilang side niya sa mata. Tapos yung dito yata butas.
Dagdag pa ng kaanak ng mga biktima, na kwento raw ng pinaslang na si Joan na umano'y hindi siya pinapahawak ni Bogart ng kita ng kanilang panaderya. Posible rin daw na planado ang pagpatay at may kasabwat. Bago raw kasi nangyaring insidente, nag-alsa balutan ng isang taong malapit sa sospek. Pati ang mga alagang aso ni Bogart ay pinaampon na sa mga kapitbahay. Sa ngayon, nananawagan ng tulong ang pamilya ng mga biktima para maiuwi na sa Masbate ang bangkay ng pitong biktima.
Cheryl, sa ngayon ay patuloy na pinag-aaralan ng P N P dito sa Antipolo yung mga naging statement ng suspect, habang ang pamilya naman ng mga biktima ay handa raw magsampa ng another case para naman sa sinasabi nilang kasabwat. Cheryl.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.